Magandang araw sa'yo. Naisip mo na ba yung tanong dun sa isa sa mga materyales mo? Yung paano kung ang isang kongregasyon patuloy na lumalago? Pero hindi naman talaga, alam mo yun, lumalaki yung bilang sa isang lugar. Parang ang weird pakinggan, di ba?
Oo, isang mahalagang tanong nga yan. Sa paghimay natin ngayon, gamit nga yung mga tala mo, titingnan natin yung dalawang magkaibang konsepto. Yung pagpapalaki or expansion, laban dun sa pagpaparami o multiplication.
Okay. At itong pinag-uusapan natin galing dun sa chapter na Multiplying, Not Expanding Growth Through Reproduction, tama? At specific sa mga Koinos churches daw.
Yun nga.
So, ang misyon natin parang himayin kung bakit sinasabi dito na yung pagpaparami, hindi lang basta paglaki, yun daw yung mas sustainable, tsaka mas tapat sa disenyo ng Biblia.
Tama. Kasi alam mo, yung karaniwan.
Yun nga eh, kadalasan parang ang sukatan natin numero agad, di ba? Dami ng tao, laki ng building. Pero eto pala yung tinatawag nilang expansionism. May problema ba dito?
Meron daw, ayon sa binabasa natin, kapag kasi expansionism lang talaga ang focus, pwede daw humantong sa sentralisasyon ng power.
Ah, okay.
Tapos, yung mga miyembro parang nagiging consumers na lang. Alam mo yon. Tapos, burnout sa ilang leader.
Oo, yun. Grabe yung burnout.
At mababaw daw na paglago kasi hindi na masyado magkakakilala. Parang inihahalintulad pa nga sa Tore ng Babel eh.
Ah, grabe. Mas focus sa pangalan.
Oo, sa reputasyon kesa dun sa mission mismo ng Diyos. Ganun yung dating.
Okay, gets. Kung ganun, ano naman itong multiplication o pagpaparami? Paano to naiiba tsaka paano to nakaugat sa Biblia?
Well, ang sabi dito, nagsisimula raw yan dun mismo sa Genesis 1:28 eh, yung magpakarami kayo.
Ah, yung creation mandate.
Oo, hindi lang daw ito usapang biological, kundi isang espiritual na prinsipyo talaga. Parang ito yung disenyo ng Diyos para kumalat yung buhay. At, alam mo, si Jesus mismo,
Oo nga, ano?
hindi naman siya nag-focus magtayo ng megachurch, 'di ba?
Tama.
Mas nag-invest siya ng malalim sa iilan lang, yung mga disipulo niya. Tinuruan niya silang sumunod sa utos niya.
Intentional.
Oo, para sila naman yung humayo at gumawa ng mga bagong disipulo. Yung utos na gumawa ng mga alagad, na tinuturuang sumunod. Malinaw na ang diin ay sa pag-multiplying ng disciple makers. Yun yung core.
Wow, okay. Fascinating. Eh yung sinaunang simbahan sa Acts, ganito rin ba yung nangyari? Dito ba natin makikita yung multiplication in action?
Eksakto. At ang ganda dito, ayon sa source mo, lumago sila hindi dahil nagtipon-tipon sila sa isang super laking lugar.
Ah, hindi ganon.
Hindi daw, kundi dahil kumalat sila.
Yung scattering, tapos nagre-reproduce sila kung saan-saan sila napunta.
Parang mga semilya lang na kumakalat.
Oo, parang ganun. Nabuo yung mga house churches, si Apostol Pablo, di ba? Hindi lang siya nag-maintain ng isang simbahan, nagtanim siya ng mga simbahan.
Na nagtanim din ng iba pa.
Oo, yun yung multiplication. Tingnan mo raw yung 2 Timothy 2.2. Parang apat na henerasyon ng reproduction sa isang verse lang.
Grabe! Exponential nga.
Oo, hindi lang basta dagdag ng dagdag, exponential.
Okay, linawin natin para sa'yo na nakikinig. Yung expansion based sa binabasa natin ay pagpapalaki ng kasalukuyan. Mas sentralisado, habol ay bilang.
Yun.
Madalas, nauubos ang resources sa isang center, tsaka parang bumabagal habang lumalaki. Tama ba? Parang isang malaking puno lang.
Oh, parang ganun. Samantalang yung multiplication, ito yung pagre-reproduce ng bago, hiwalay na unit.
Ah, okay.
Mas nagbibigay ito ng kapangyarihan sa local leaders. Ang focus talaga, generational discipleship. Yung paggawa ng disipulo, nagagawa rin ng disipulo.
Okay, mas kumakalat din yung resources.
Oo, kumakalat yung resources tapos potential na bumibilis pa nga habang dumadami yung reproduction cycle. Ito yung sinasabing prinsipyo ng mustard seed, di ba?
Ah, yung maliit na simula pero
Pero grabe yung pagkalat.
mas sustainable daw ito in the long run.
At dito na pumapasok yung Koinos approach na nabanggit kanina. Ano yung special sa kanila?
Yung koinos kasi, ang ibig sabihin niyan common o shared. Ang sinasabi, parang pagbabalik daw ito sa DNA ng early church.
Yung intimacy ng simplicity.
Oo, yon. Tapos mission-minded multiplication. Ang tanong daw nila, hindi paano palalakihin tong simbahan natin?
Hindi yun ang tanong. Hindi. Ang tanong daw, paano natin mapaparami ang buhay ni Kristo sa iba, nasaan man sila? Kaya yung mga leader nila ang tingin sa sarili, mga tagapagpadala, senders.
Hindi keepers.
Hindi keepers, hindi tagapag-ipon, tagapagpadala. Kaya ang sukat ng tagumpay, hindi gaano karami ang umattend, kundi gaano karami ang naipadala palabas para mag-multiply din.
Kundi? Wow! Ang laking shift nun sa mindset. So, kung ibuod natin, ano yung pinakamahalagang aral na mahihugot mo mula dito?
Siguro ito, na ang tunay na paglago, at least sa perspective na ito, ay higit pa sa numero o laki ng building.
Higit pa dun.
Oo, ito yung pagpaparami ng buhay mismo. Yung mga disipulo na humahayo para gumawa pa ng ibang disipulo, mga komunidad na nagsisilang ng mga bagong komunidad.
At bakit ito mahalaga para sa'yo na nakikinig? Siguro kasi nagpapakita to ng isang modelo na posibleng mas matibay, di ba? Mas sustainable.
Oo, mas sustainable, mas nagbibigay lakas sa bawat miyembro, At sinasabi ngang mas tapat dun sa pattern sa Biblia. Hindi lang basta pagtatayo.
Kundi pagtatanim.
Pagtatanim, yun nga, may isang linya nga dun sa source mo na medyo tumatak sa akin, iiwan natin sa'yo.
Ano yun?
The things you multiply will outlive the things you build.
Ang mga bagay na pinararami mo ay mabubuhay ng mas matagal kaysa sa mga bagay na itinatayo mo.
Malalim yun, di ba?
Oo. Kaya ang tanong para sa'yo, ano kaya yung mga bagay na pinarami mo sa buhay mo, sa trabaho, sa community, na magiiwan ng pangmatagalang epekto, yung lampas pa sa mga bagay na basta mo lang itinayo?
Isang magandang pagnilayan hanggang sa susunod nating paghimay.